Kanina, ang Israeli Defense Forces ay naglunsad ng mga airstrike sa lungsod ng Beit Lahiya sa may hilagang bahagi ng Gaza upang itumba ang grupong Hamas at Islamic Jihad na patuloy na sumalungat sa gobyerno ng Israel at pasabugin ang mga kagamitang pandigma ng grupo upang humina ang mga ito sa kalagitnaan ng digmaan. Ang mga pambobomba ng I D F ay isang tugon mula sa walang humpay na pag-target ng mga terorista sa mga tangke at ground unit ng Israel na nag-iikot sa lugar na ito. Kung saan mas pinaigting pa ng mga militante ang pagbomba sa militar ni Netanyahu na ang iilang mga teroristang ito ay talagang nagpursige sa pagpuntirya sa I D F, na hindi umalis ang mga militante sa lugar na ito hanggang sa hindi tuluyang napasabog nila ang mga tangke ng Israeli Defense Forces. Na wala na silang pakialam kung ano paman ang mangyari sa kanilang buhay, basta't ang importante lang ay makaganti sila sa mga pag-atake ng Israel, lalo na ang pagdurog ng I D F sa maraming kabahayan sa Gaza na nagbigay sa kanila ng matinding galit. Na ang video na ito ay nagpapakita ng isang hindi natitinag na mga pambobomba ng Hamas sa tangke ng I D F na naka-standby sa bahaging ito ng Gaza, na walang pag-alinlangang pinasabog nila ang sasakyang pandigma ng puwersang Israeli na humantong sa pagkamatay sa iilang militar ni Netanyahu. Ang patuloy na pagpapakita ng katapangan ng mga teroristang ito sa digmaan ay naging dahilan din upang mas itodo pa ng Israeli Defense Forces ang pagdurog nito sa mga salot na terorista. Kung saan agad na tinungo ng Air Force ang hilagang bahagi ng Gaza Strip sa lungsod ng Beit Lahiya dahil sa mga nakuhang intel ng militar na dito palaging gumagawa ng mga plano ang mga militanteng Hamas at Islamic Jihad, na matapos makumpirma ng I D F na nandoon nga ang mga teroristang ito sa nai-report ng mga gusali, ay wala nang sinayang na oras ang Air Force at agad nitong hinagisan ng air-to-ground missile ang mga pasilidad na pinagtataguan ng grupo na humantong sa agarang pagkatudas ng mga ito na sa bilis ng mga pangyayari ay hindi nila alam na nandoon na pala sila sa kabilang buhay. Sa sobrang lakas ng mga bombang pinakawalan ng militar, ay tuluyang nawasak ang mga gusaling pinuntirya na talagang ibinuhos ng I D F ang matinding galit nito sa mga terorista dahil sa hindi umalis ang Air Force ni Netanyahu sa himpapawid hanggang sa hindi tuluyang na-eliminate ang mga terorista. Ayon sa ating nakalap na mga balita, na ang mga airstrike na ito ng Israeli Defense Forces ay nagresulta sa pagkamatay sa walong militanteng Palestinian at pagkadamay sa mga sibilyang naroon sa mga pangyayaring ito. Matapos ang mga airstrike ng fighter jet, agad na kumilos ang mga tangke ng Israel at ipinagpatuloy nito ang pagbomba sa mga pasilidad na pinagtataguan ng Hamas, na ang tangke na ito ay talagang pinasabog ang mga kuta ng grupo, na hinanap nila ang anino ng mga militante na nagsasagawa ng mga pambobomba sa lugar na ito upang pasabugin ang mga ito at bigyan ng matinding leksyon dahil sa patuloy na pagkontra sa militar ng Israel. Ang pagkakaroon ng mga tangke ng I D F sa Gaza ay isang magandang paraan ng militar upang mabilis nitong maikutan ang mga kuta ng kalaban nang hindi direktang tinatamaan ng mga bala mula sa mga terorista, subalit dahil sa mga anti-tank na mga bomba ni Khamenei na ibinigay sa mga alagad nitong Hamas at Islamic Jihad, ay naging useless na ang mga tangke ng Israel sa lugar na ito dahil sa tinatablan na ito ng mga anti-tank na mga bomba at mainit ito sa mata ng mga terorista na mas priority nilang pasabugin ang mga sasakyang pandigma ng I D F na tumatakbo sa loob ng Gaza. Samantala, ipinagpatuloy ng puwersang Israelita ang pagdismantle nito sa maraming mga kabahayan sa katimugang bahagi ng Khan Yunis, isang lungsod sa Gaza, upang hindi ito gawing lungga at imbakan ng mga armas ng grupo. Na talagang nagbigay ng oras ang ground unit ng Israel sa paglalagay ng mga malalakas na mga bomba sa maraming pasilidad upang wasakin ang mga ito para wala nang babalikan pa ang Hamas at Islamic Jihad sa bahaging ito ng Khan Yunis. Nasa lakas ng mga bombang itinanim ng militar sa mga gusali ay nadurog ang dating lungga ng mga alagad ni Khamenei na sumasalamin sa matinding galit ng Israel dahil sa matapos nitong itumba ang mga teroristang Palestinian, ay agad nitong kinalbo at pinasabog ang mga kabahayan upang i-corner ang mga taong ito sa labanan dahil sa walang ibang ginawa ang mga teroristang ito, kundi ang maghasik ng digmaan sa gitnang silangan na mas malala pa ang ganti ng Israel kaysa sa ginawa ng Hamas sa mga tao ni Netanyahu. Pinaigting rin ng ground unit ng Israel ang pagtugis nito sa mga tuta ni Ayatollah sa Nuseirat Camp ng Gaza na ang matapang na pagsulong ng militar ay humantong sa matinding bakbakan na talagang ipinakita ng I D F ang tapang nito sa digmaan upang burahin sa mundo ang mga grupong ito na patuloy na sumalungat sa gobyerno ng Israel, na ang patuloy na pakikipagdigma ng mga terorista sa militar ni Netanyahu ay nagbigay lang sa gobyerno ng isang mapagpasyang aksyon upang mas palawakin pa ang kampanyang militar nito sa Gaza. Ang mga kaganapang ito ay nagpalala pa ng todo sa kinakaharap na krisis ng bansa dahil sa habang tumatagal ang digmaan ay mas lalong naghihirap ang maraming mga Palestinian sa Gaza, na ang digmaang sinimula ng Hamas ay nagresulta na ngayon sa matinding gutom na ang maraming tao ay wala nang makain at umaasa na lang sa biyaya mula sa gobyerno, na isa rin na naghirap dahil sa kasalukuyang pagkawasak ng bansa, na ang ekonomiya sa magulong rehiyon na ito ay talagang nag-collapse ng todo bilang resulta sa pakikipagdigma ng grupo. Kapag hindi huminto ang mga terorista sa pakikipaglaban sa militar ng Israel, ay siguradong humantong sa matinding pagkakalbo ang malaking bahagi ng Gaza, tulad na lang ng mga ginawa nito sa iilang mga bayan at distrito ng Lebanon na talagang winipe out ng Israel. Sa kabilang anggulo, ang Air Force ni Netanyahu ay naghahanda na ngayon para sa malawakang pambobomba nito sa Yemen upang burahin sa mundo ang mga salot na Houthi na patuloy na nagpapalipad ng mga drone at missile sa balwarte ni Netanyahu. Ang mga plano na ito ng Israel tungkol sa pagbomba sa Yemen ay posibleng nalalapit na dahil sa paulit-ulit na hinahamon ng Houthi ang gobyerno ng Tel Aviv na talagang hindi natatakot ang mga teroristang ito na harapin ang militar ni Netanyahu dahil sa patuloy nitong pagbomba sa mamamayang Israeli na siguradong magbabayad ang mga ito ng malaking halaga dahil hindi hihinto ang I D F sa pagwasak sa mga banta na nakapalibot sa kanilang bansa. Ang pangingialam ng Yemen sa digmaan ngayon sa Gaza ay magreresulta lang sa matinding pagkadurog ng kanilang bansa na dapat maging handa ang mga teroristang ito sa mga susunod na buwan o linggo dahil anumang oras ay posibleng umatake ang I D F na hahantong sa malawakang pagkawasak ng Yemen. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pinaigting na kampanyang militar ng Israel sa malaking bahagi ng Gaza upang paliguan ang mga teroristang Islamic Jihad at Hamas ng malalakas na mga bomba? At ano ang masasabi mo sa mga plano ng Israel tungkol sa pagbomba sa Yemen upang bigyan ito ng matinding leksyon dahil sa patuloy na pagpapalipad ng grupong Houthi ng drone at missile sa balwarte ni Netanyahu? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.